May mga natagpuan na namang palutang-lutang na droga sa dagat na sakop ng Ilocos Sur. Abot na po sa kalahating bilyong piso ang halaga ng mga narecover na droga. Nasa frontline balitang yan si Gio Robles.
Natagpuang palutang-lutang sa baybayin ng Santa Cruz, Ilocos Sur ang paketeng ito nitong linggo. Nakita yan ng isang mangingisda. Nang inspeksyonin ng mga otoridad, hinihinalang shabu ang laman nito. Nasa isang kilo ang timbang ng iligal na droga na nagkakahalaga ng six point eight million pesos. Ganito rin ang nakuha ng isa pang mangingisda sa baybayin naman ng Cawayan, Ilocos Sur. Shabu rin ang laman ng nakabalot na pakete. Dagdag ito sa walumpu't limang pakete ng shabu na unang nadiskubring palutang-lutang sa mga baybayin ng lalawigan simula nitong nakaraang linggo.
Yung mga nagkalat dito sa Ilocos Sur, may posibilidad daw na ang mga ito ay ginap dito sa baybayin ng Ilocos Norte, sa may bandang Laoag. Kasi inassist nila yung current, papunta kasi dito sa baybayin natin sa Ilocos Sur yung current.
Kahapon naman nang matagpuang palutang-lutang ang kahong ito na gawa sa kahoy sa baybayin ng Cabugao. Sa pagsisiyasat ng K nine unit, nagpositibo ito sa droga. Posibleng ito raw ang pinaglagyan ng mga pake-paketeng shabu.
Ito nga daw ay parang idrinap o inilagay dito sa may baybayin either ng isang barko. Tapos may kukuha siguro, pero yun nga, yun na nangyari, parang nagkahiwa-hiwalay yung mga items. Kaya yun nga, hindi na na-recover nung kung sino man yung pipick up sana.
Aabot na sa higit kalahating bilyong piso ang kabuang halaga ng mga narecover na droga sa iba't ibang baybayin sa Ilocos Sur. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung kanino galing ang mga kontrabando. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.